Hello everyone! So nandito na naman si Moto Diser para gumawa ng isang video or tutorial video para po sa inyo. Okay, disclaimer lang po, ito pong tutorial na ituturo ko po sa inyo, ito po ay para po sa mga beginners or hindi pa po alam kung paano i-disbursement ang inyong mga bank account sa inyong SSS enroll module. Okay, so ang video na to guys, ituturo ko sa inyo kung paano i-disbursement ang inyong mga bank account sa SSS para po sa inyong mga calamity loan, SS salary loan, kung ano mang benefits ang kukunin nyo kay SSS para dun po ninyo makuha ang claim po ninyo kay SSS sa bank na i-disbursement po natin na i-apply po sa kanila. So kung paano po gawin yan, syempre unang-una, mag-search muna tayo sa inyong mga Google Chrome. Kung naka-cellphone ka or laptop, pwede rin naman yan. Same lang yan, i-search nyo lang po sa Google Chrome ang sss.gov.ph and then ganito na po yung lalabas. So pagka ganito na po, i-login nyo lang po ang inyong user ID and password. So ako, ilogin ko muna yung aking user ID. And then, dito na po tayo at nakapasok na tayo sa SSS. And then, click lang po natin tong maybe this time. And then, click close. Ayan. So, nandito na tayo sa ating SSS. And then, para i-disbursement po ninyo ang inyong bank account, punta lamang po kayo sa services. Okay. Click nyo po yung services and then click disbursement modules. And click nyo po disbursement account enrollment module. Alright. Click nyo po yan and then lalabas po yung ganitong reminders. Basahin nyo na lang po. Kayo nang bahalang magbasa. And then click nyo po yung I certify that I have read and understood. Okay, click nyo lang po yung box and then click proceed. And then dito po sa nakikita nyo po, okay, pipiliin po natin yung bank account. So ito po yung tutorial natin. So i-click po natin ng bank account. And then dito mayroon po siyang pinaalala si SSS na before po kayong maglagay ng inyong mga bank account, make sure po na the bank account name should be the same as your SSS registered name. Please provide the correct bank account number and not the ATM card number. You may contact your bank to secure the correct account number. So, ibig sabihin guys, kung ano yung pangalan mo sa SSS at kung ano yung details mo doon, dapat same po sa inyong bank account. Okay, dapat sa'yo po nakapangalan yung bank account. Bawal po sa kapatid mo, sa nanay mo, or sa tatay mo, dapat sa'yo po mismo. Okay, then click po natin yung X. And then dito po sa PisoNet participant name, syempre bank account po yung ilalagay natin. So, ang gamit po nating bank is yung bank po ni SSS na Union Bank Quick Card. So, ilagay po natin, hanapin po natin si Union Bank Quick Card.
So ito siya, Union Bank Quick Card. Click po natin yan. And then ilagay po natin ang kanyang bank account number. So make sure lang po mga kaibigan na tama po yung bank account number na ilalagay po ninyo para sure na sure po na ma-approve po kayo sa pag-enroll ng inyong bank account. And then confirm bank account number. Sure. And then dito po sa baba, attach supporting documents. <clears throat> Click nyo lang po yung proof of account. And then sa baba po, select document type. So dito po, ATM card with account number and name po yung ating pipiliin. Okay, make sure po na ang inyong bank account ay with name. Meron pong pangalan sa labas. Kaya mas provided po talaga na magkaroon po kayo or kumuha po kayo ng quick card ni SSS. Mas recommended po yun na gamitin para po sa inyong mga claims dito kay SSS. Okay, so click po natin yung ATM card with account number and name. And then dito po, pinaalala po ni SSS na mag-submit po tayo ng picture at dapat po ang picture na i-upload po natin is yung kung ano po yung bank, okay, na ATM card na nilagay po natin. For example, itong Union Bank Quick Card, yan po, picturean po natin ay dapat po malinaw. And then ang file format po niya dapat JPG, PDF, and maximum size po niya is dapat 3 MB lamang po. Okay, so ilagay ko lang po yung bank account or ATM card. So ito pinangalanan ko siya, ID card. And then open. So ayan na, nakikita nyo po ID card JPG. So okay na po siya. So proceed po tayo sa next step. And then click po natin itong ID card identification document. So dito po, kung ano po yung ID na valid ID na meron po kayo, picturean nyo lang po. And then make sure na malinaw. And then same lang din po sa una, dapat po ang format po niya ay JPG, PDF. And maximum size niya is dapat 3 MB po. Okay, and then dapat malinaw, hindi po blurred. Okay, dapat readable po ang inyong mga ina-upload na document dito kay SSS para sure na sure po na ma-approve po ang inyong enrollment, disbursement. Okay, so click po natin yung browse file. So meron ako dito nakahanda na pinicturan ko and then ID card. So ito po yung aking valid ID. So meron lamang siyang size na 162 KB and then JPG file. Click po natin yan and then open. So ayan, okay na po. And then next po natin, selfie photo. Dito po sa selfie photo, same lang din po sa nauna. Gayahin nyo lamang po itong picture na guide po dito ni SSS. Ayan, dapat hawak po yung dalawang ID, yung nagmamay-ari ng ID at ang nagmamay-ari ng ATM card or bank account card.
Okay, so click po natin yung browse. Same lang po yan sa dati. File format niya po ay JPG, PDF, and maximum size 3 MB. Click po natin yung browse file. And then, meron ako dito yung picture na ginawa ko po. Ayan, nakahanda na siya. So, ang size niya po is 120 KB lamang. Click ko and then open. Okay, so ayan, naka-upload na po siya. And then, so kung okay na po yan guys, at nabigay nyo na po yung hinihingi po ni SSS. So, click nyo na po itong I certify that all information and documents provide are true and correct. Click po natin yung check. And then, click po natin yung enroll. Okay, and then your bank account number will be submitted to SSS. Do you want to continue? And then, syempre, click po natin yung okay. So, yun guys, okay na. You have successful enroll your bank account disbursement member to SSS. So, yung transaction number guys, pakikeep nyo po yan. Kakailanganin nyo po yan. And then, ito naman po yung status ng ating disbursement enrollment. So, kapag nakakulay blue po yan mga kaibigan, ibig sabihin for approval pa po yan ni SSS branch. Okay, 3 to 5 days bago po yan ma-approve, and then mag-i-email din po sa inyo sa SSS once na-approve na rin po kayo. So, hanggang dito na lang ang ating video mga kaibigan. Maraming salamat sa panonood. God bless.